Napikon ang mga senador nang hindi sagutin ni dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo ang mga tanong tungkol sa kanyang pagkatao at pagtakas sa bansa sa kanyang muling pagharap kanina sa Senado. Ang dahilan ni Guo, may banta raw sa kanyang buhay. Narito ang aking report. Mula sa Camp Crame, dinala sa Senado si dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo kaninang umaga. Nakaposa siya, nakasuot ng bulletproof vest at bantay sarado ng mga pulis. Kasama ni Guo ang kanyang legal counsel na si Attorney Stephen David. Alice, any statement, Mayor? Simula pa lang ng pagdinig, uminit na ang ulo ni na Senators Joel Villanueva at Jinggoy Estrada
Ka namin uli ng pagkakataon.
What are their names?
dahil sa pagtakas sa bansa ni Guo.
Alice, binastos mo at binalahura mo ang buong gobyerno, ang buong sambayanang Pilipino. Hindi ko maintindihan kung bakit nung nahuli ka, parang walang-wala sa'yo.
Marami ka litrato ah, naka-peace sign ka pa and all smiles. Alam na namin lahat through the hearings conducted by this committee na hindi ka Pilipino. Hindi totoong lumaki ka sa farm, hindi totoo si Teacher Rubilin, hindi rin totoo na simpleng mamamayan ka lang. Puro kasinungalingan ang istorya na isinuwalat mo dito sa Senado.
That you are not taking the many one last chances.
Diretsahang tinanong ni Senator Risa Hontiveros si Guo tungkol sa kanyang tunay na pagkatao.
You are hereby cited in contempt. Ikaw ba daw si Guo Huaping?
Pasensya na po talaga, ako po si Alice Guo po.
Hindi kumbinsido si Hontiveros kaya inilabas niya ang mga dokumento mula sa National Bureau of Investigation na nagpapatunay na pareho ang fingerprints ni Alice Guo at ang Chinese si Guo Huaping.
Stop being evasive before this committee. I-flash, ayan, finlash namin ulit yung dactyloscopy report ng NBI.
Hindi ko po alam kung paano po nangyari, basta ako, alam ko po, ako po si Alice Guo po. At pasensya na rin po kung hindi po kayo naniniwala.
Natanong din ang dating alkalde kung sino ang tumulong sa kanya para makatakas, pero iniwasan itong sagutin ni Guo. May banta raw kasi sa kanyang buhay.
Gusto ko rin pong sabihin po sa inyo lahat at sa mga magiging questions nyo rin po sa akin mamaya, may consideration lang din po ako sa safety ko rin po.
Sino ang nagbabanta sa'yo?
Hindi ko kasi masabi po in public kasi nga po may safety problem nga po ako.
No, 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 no. You tell. Alay namin kung binobola mo kami rito.
Sasagutin mo kaming ganyan, pagkatapos mo kaming bastusin, pagkatapos mo kaming takasan, sasabihin mo may death threat ka, tapos di mo masabi kung saan galing yung death threat mo. Hindi mo masabi kung dito sa Pilipinas o sa abroad.
Ang Senate hearing po natatapos pero natatakot po kasi ako sa magiging buhay ko po.
Oh, paano ka tinatakot nung kausap mo sa telepono?
Ah, Sen, hindi ko po muna i-discuss po sa public po.
How are you threatened? No.
Opo. Pasensya na po talaga, Sen.
The public ought to know.
Can you imagine, ladies and gentlemen, kung magpapatuloy ito, hindi lamang mayor,
Nabanggit ni Guo na sumakay siya sa yate mula Maynila kasama ang unang inakalang kapatid niya na si Sheila at si Wesley Guo. Matapos niyan, lumipat daw sila sa isang malaking barko at sumakay naman sa isang bangka papunta sa Malaysia.
Honestly po, hindi ko po alam kung paano po nangyari. Basta ako, alam ko po, ako po si Alice Guo po. Pasensya na.
Ang tanong ng mga senador, sino ang may-ari ng yate?
Pasensya na po talaga, pero natatakot po talaga ako.
Madam Chair.
Mas simple, isulat sinong may-ari at facilitator sa yate at sabihin mo sa amin saan ka sumakay.
Gustong gusto ko po talaga i-discuss.
Dito na napikon ang mga senador.
Takot po ako i-discuss po sa public.
Gustong-gusto mo pala di sabihin mo sa amin. Nakakapikon ka na, ha? Nakakagigil ka na.
Nasa custody kayo ng PNP. Paano kayo papatayin doon? Imposible. Para makasunod yung ibang mga tanong.
Sinulat din naman kalaunan ni Guo sa papel kung sino ang tumulong sa kanila.
JV.
Isa raw itong dayuhan.
Ako nakikiusap ako sa iyo.
Napag-alaman ni Senator Jinggoy Estrada na isa itong Chinese na nasa Taiwan na ngayon at 5 passport umano ang hawak nito.
Kami sa committee ito nakikiusap sa iyo na magsabi ka lang ng buong katotohanan. We are here to
itinakas ka nitong tao na ito?
Hindi, ang nangyari po dyan,
Desisyon mo ba na umalis o ang taong ito ang nagdesisyong umalis ka?
nung una po siya po nagdesisyon po para sa akin.
Nung una.
So yun nga.
Nung una po.
Tapos nung pangalawa, ikaw na rin.
Nung pangalawa po, dahil meron po ako ulit ng mga naririnig, nababalitaan po, natatakot na po ako.
Binantaan din daw siya ng taong ito. Aminado naman si Guo na nakaramdam siya noon ng takot.
Kung pwede lang umatras, aatras na rin ako nun. Nakakatakot talaga.
Bakit ka aatras sana?
Parang nakakatakot po talaga.
Ano yung inaatrasan mo sana?
Na gusto ko na pong umuwi, gusto ko na bumalik.
So, ba't hindi mo ginawa?
Yun nga po eh. Nagkamali din po ako talaga dun.
Pero giit niya, walang Pilipino o taga-gobyerno ng Pilipinas ang tumulong sa kanila para makatakas. Bagay na hindi pinaniwalaan ni Senator Hontiveros.
Hindi ako naniniwala na walang Pilipinong tumulong para makalabas kayo sa Pilipinas. Hindi ako naniniwala na walang opisyales ng gobyerno na tumulong sa inyo.
Kumbinsido naman ang mga senador na hindi pa rin nagsasabi ng totoo si Alice Guo. Kaya sa kalagitnaan ng pagdinig, isinite siya in contempt. Ito na ang ikalawang beses na pinakontempt ng Senate Committee on Women and Children si Guo. Pero mananatili ang kanyang kustodiya sa PNP hanggat hindi siya nakakapagpiyansa sa Tarlac RTC na nag-issue rin ng warrant of arrest laban sa kanya.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.